Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Wednesday. Alam nyo na, pag Wednesday, nandito po tayo sa Obando Pet Market para mag-update ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po lahat, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe po tayo sa ating channel, Ride and Roll, sa ating YouTube at sa follow nyo kami sa aming Facebook, Instagram at TikTok, Ride and Roll zero seven. Tara, samahan nyo po kami. Let's ride and roll. Ayan, good morning kuya. Ayan, meron siyang dalang mga ano, American Bully, no kuya? Ilan ba na po sila?
Three months.
three months? Magkapatid po sila? Yun, may lalaki at babae dyan?
Pares lalaki.
Parehas lalaki. May mga vaccine na po. Pet deworm lang.
Uh, deworm pa lang.
O, yan. Magkano po bigay mo dyan, kuya?
Size.
six K lang. O yan, six K lang. American Bully, oh. Magandang panimula sa video natin. six K lang, American Bully. Pati yun, six K lang.
Oo, pares.
Brindle, no? Tapos ito, ano to, kuya? Golden Retriever?
Labrador.
Ah, Labrador. Ilan ba na to?
Ah, two.
two months din. Magkano po dyan, kuya?
nine K.
nine K. Oh, sa Labrador, nine K siya.
Babae yan, babae.
Oh, yun, oh. Tapos six K sa American Bully. Kuya, may number ka?
Meron. zero nine three five, five three one, zero one four nine.
Pangalan po?
Diego.
Diego. Kuya Diego. Nakuna lang kita before, di ba, Kuya Diego? Ayan. Thank you, Kuya Diego, ha. Salamat po. Ayan. Meron tayong Shih Tzu rito, saka Pomeranian.
Oo.
Ay, sa Shih Tzu pa ma'am, ilan ba na?
Babae yan, eh, apat na buwan.
four months. O, ayan, four months na, apat na buwan. Magkano pong bigay niya?
Kahit five.
five K na lang. O, ayan, five K na lang. Lalaki po ba ito?
Babae.
Babae. O, ayan.
Liver line niya.
Liver line, babae, oh. May vaccine na siya, no? O, ayan, meron. Sa Pomeranian nyo, te.
Ganun din six.
six K din, oh. Pomeranian, six K din, oh. Ilan ba na to, kuya? Ate?
Four ten.
four din. O, ayan, six K. Babae.
Lalaki, lalaki.
Lalaki. O, ito, lalaki. six K din, oh, Pomeranian, oh.
Ito po, hindi nyo po binibenta yan. Ayan.
Alaga yan, alaga.
Alaga, ayan, alaga. Ang ganda.
Alaga.
Ate, number nyo na lang po. No?
zero nine three nine one nine seven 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 eight five.
Uh, pangalan po.
Terry.
Ah, si Ate Terry. Ah. Salamat po, Ate Terry. Salamat po. Yan o, oh, meron siyang Persian yan, ha, to, kuya.
Ah, Persian.
Oh, yeah, Persian. Oh, cute, oh. Magkapatid yan.
Ah.
Ilan ba na po sila?
Ito Burmese.
Ah, Permis.
Cross. Ah. Ito mga
Ito, Persian, no? Magkakapatid.
Ah.
Ilan ba na po itong magkakapatid na to?
May nasa tatlong buwan na po yan.
Tatlong buwan? Babae at lalaki, no?
Ah.
Magkano po dyan, kaya?
Tatlong libo. Ito lalaki.
three K na lang. three K? Oh, yan, Persian, three K na lang, oh. Eh, sa permis mo?
Mga lalaki. two K lang daw yan.
Oh, ito, permis. Ah, ito, two K.
Ah.
Permis, ayan. Persian Siamese, no? Ayan. two K, kasi ito, three K na lang.
Ah.
Oh, yan, oh. May number ka, kuya?
Ah, meron po.
Ah, ba. Sige, tingnan natin para sa mga viewers natin. Pasok mo kaya muna, baka magsitakbo. <laughs>
zero nine zero nine six five seven one one two five six zero.
two five six zero. Ano pong pangalan mo, kuya?
Jeff po, Jeff. Jeff.
Jeff? O, ayan, si Kuya Jeff. Kontakin niyo si Kuya Jeff. Mura ng ano niya, Persian niya, oh. three K lang. Tapos yung permis niya, two K. O, ayan. Thank you, Kuya Jeff, ha. Salamat. <laughs> O, ayan, good morning, ha. Medyo pa ako si Boss Marvin, kaya hindi natin prepare.
Good morning. May concert, may concert.
Hindi natin prepare sa into, ha. <laughs> Mabilisan na lang para hindi ko ma... <laughs> Dito, kuya.
Ito, four hundred lang isa.
O, ayan, four hundred isa. Uulitin ko yung mga sabihin niya, ha, kasi medyo pinapakusi ko yung Marvin, ha.
Oo, kakauwi na lang yan.
Ayan, ang ganda, oh.
Ano kami, La Union eh. Binili na sa palengke.
Dito, kuya.
four hundred lang isa, pero lang itong mga green opa, five hundred.
five hundred ang green opa, tas ito mga four hundred.
Meron pa ako. Kaka ano na namin, La Union.
Nakakabot ka?
Ito albino.
Albino.
Back to back.
Back to back, oh, ayan.
isang libo lang isa, two thousand lang pares.
one K to two K ang pair. Ayan.
Dito naman, one five lang, dalawa na.
one.
Albino by Bulls White.
Okay, one five pair na yun.
Yung pair na yun.
Pag may tiyangge, huwag kang magko-concert kasi kaya minamanok ka eh. <laughs>
Then, ano, nalibre yung customer eh. Pinapunta kami sa private resort La Union.
Wow, wow! Pa- galing pa pala La Union si boss.
Ito, four hundred lang pares.
Oh, sige boss, okay.
Ito naman sa ano, ito Far Blue Veil. Ano lang yan, ah, one five.
one five. Oh, ayan, one five.
Bibilisan lang natin to, medyo
Ito, blue opa pale babae. Ah, uh, ano to, one five na lang din to.
um,
Parang danpalo yung kulay sa sobrang ganda.
oo.
Ayun o, na, tapos panalang na yan, ten months.
ten months. Oh. Yan, baba, ano yan, ano?
Fire blue opa pale.
Ah, blue opa pale.
Ito, gray wing naman, lalaki. ten thousand na lang yan, may bawas pa, kaya nawalan tumawad.
So, ten K ah. Huwag mo yung magtanong, ten K.
Bull Yellow Opaline Split Ino by Bull Yellow. Ayan, two five na lang dalawa.
two five dalawa, kaya two five pares oh.
Sa kabila naman, Bio Opa Post Ino by Bull Yellow. Ano lang itong dalawa? one five lang dalawa.
one five, oh, ayan, one five na yan, dalawa na yan.
Kabila naman, Perso Parblo, san libo lang dalawa, napakaganda ng ulo.
Perso. Oh, one K.
Itim na itim.
one K, sunog na sunog.
Hmm.
Oh, ayan, one K.
Itong isa, Bio Parblo Opa Perso Belgium Line by Violet Ewing Perso. Ayan, ano lang yan, two thousand na lang dalawa.
two, two K, oh, ayan, pair na yun, two K.
Sa Rose Mask naman natin, six hundred lang, dalawa na yan.
Ganda, oh, Rosmas, oh, ayan, oh, two, six, six hundred lang, no?
Quality. Hmm, kakaiba yung kulay.
Oh, ayan, six hundred lang.
Ito naman, Dan Palo yung lalaki. fifteen mil lang yan, Dan Palo.
fifteen K.
Ito, Parblo, Opa Pale Palo. Ano lang yan, uh, three thousand babae.
three K.
Ito naman, back to back na Pale Palo. Ano lang to, uh, bigay ko na lang ng two thousand dalawa.
two K dalawa. Oh, ayan, two K dalawa.
Sa Green Dilute naman natin, isang libo lang yan.
one K, oh, ayan.
Ito, Lutino, normal lang yan, hindi siya opaline. one two fifty lang yan.
Oh, one two fifty yung nasa likod, ah, ayan.
Ito, Lutino naman na babae. Sa Lutino natin na babae, ano lang to? Uh, one two.
one two. Kakatail.
Kakatail sa pares. Panalang na to, isasalang nyo na lang.
Oh, salang na lang.
three, ah, two five lang pares.
two five ang pair. Ayan.
Budget kit, itong dalawa, budget kit lang yan. five hundred lang dalawa. Ito nasa likod, budgie, lalaki, isang libo lang yan.
two fifty. Oh, isang libo. Tapos yung nasa likod, dalawa, ano?
Budgie kit, five hundred lang yung dalawa.
five hundred. Oh, five hundred.
Ito naman, back to back na opaline na par blue. Sa mga panimula, budget meal, maganda ng klase ito. isang libo lang, dalawa na lang yan, isang libo.
Oo, ang ganda na yan. one K. Yung pares na yan. Oh, dito tayo sa kabila. Bago tayo yung tent. <laughs>
Ah. Ito, green Ewing Dilute, parehas babae.
Parehas.
isang libo lang ang isa.
Parehas yan, oh. one K each.
Sa kakatail natin, yung mga dilawan dyan, two five sa mga putian, isang libo pares.
Okay. Ayan, sa mga dilawan, two five.
Uh, sa mga putian, isang libo ang isa.
Okay.
Ang bali two thousand pares, mga putian.
two thousand pares, one thousand K each. Oh, ayan.
Ito, puro Lutino, puro panalang na yan. Sasalang nyo na lang, ako na nagpagulang para sa inyo.
Yun!
two five lang pares.
Pinagulang na, two five ang pare.
Ito mga splitino lahat to. Ito mga splitino naman natin, one five babae, two thousand lalaki.
Okay, one five two.
Ah.
Yan tayo, ito.
Dito naman sa kabila, ito ano lang to, six thousand pares.
six K ang pa-, pare.
Dito naman sa kabila, back to back na Bullcielo. Ito ano lang to, isang libo lang pares.
one K. Okay.
Dito naman sa kabila, ito isang libo pares, back to back Bullcielo.
Ah, one K pare.
Ito sa Lutino naman natin, eh, one two na lang yan Lutino.
Kuya, lahat yan, negotiable pa? Oh, negotiable pa lahat yan, ha?
Hmm, may bawas pa yan.
I-screenshot nyo lang, tapos, uh, kontakin nyo si ano.
Oo. Ito Lutino Opa by Bullcielo Opa, five thousand pares, isasalang nyo na lang.
Oh, yan, five thousand ang pare.
Eh, six thousand pala, sorry.
six K, oh yan, six K.
Ito kabila naman, ano lang to? Ah, uh, four thousand to babae, Lutino Opa.
four K, oh yan, four K isa.
Dito naman sa kabila, ito Green Ewing Opa Dilute, three thousand.
Ganda ng kulay, ang ganda ng kulay, oh.
three thousand lang yan. Sa Bullcielo naman natin, na Opaline, uh, two thousand lang yan.
two thousand.
Ito, back to back Bullcielo, one thousand lang pare.
one K. Medyo nagbabalik na yung boses mo, boss, ha?
Hmm.
<laughs>
Ito, uh, green tail. Sa green tail natin, eight hundred lang. Itong kasama niya, Cremino. Kailangan mag-I D kung opaline, pero declare ko as normal. Maganda lang ulo. Ano lang to, ah, uh, two five lang yan lalaki.
Magkano yan? two five.
Ito eight hundred yung green tail.
eight hundred.
Ito, ito naman, Cremino, isang libo, malabo isang ma kabilang mata. Itong kabila naman, uh, Parblo tail, one five lang yan.
one five.
Hmm. Ayun sir, mga bidot na. Dito naman sa kabila, fifteen mil, Parblo Opa Dilute.
Pares na yan, kuya.
Hmm.
Pares na. fifteen K pair. Okay.
Sa kabila naman, Parblo Ewing Opa Dilute. Ito, ano lang to, bigay ko na lang to ng nine thousand pare.
nine K pares.
Ito naman, uh, Opaline saka five Opaline, isang libo lang pare, breeder ni Mister C.
Yan. Breeder ba yan, Mister C, yan?
Pili na kayo kuya. four hundred lang po isa. May bawas pa yun, opo.
Ito, ang dami, oh.
Ito naman, green Opa Pale. Sa green Opa Pale naman natin, uh, pares nito, four thousand lang.
four thousand.
Ito pa isa, green Opa Pale.
four thousand din yan.
May bawas pa yun.
Siyempre, may bawas pa yan.
Ito naman, uh, green pale, one five lang dalawa.
one five.
Ito, blue Opa Pale para sa babae.
Pares, three thousand. Eh, one five isa.
one five.
Ito, one five pares, blue tail.
one five din, no?
Saka ito, blue tail din, one five.
one five din. Ang mga blue pill niya, puro one five.
Hmm, one five lang pares na.
Pares na yun, ha?
High mute na yung blue tail. Eh, hmm, high mute siya.
Ah, high meat na yun.
Eh, mura lang tayo magbigay, mabilisan lang.
Yun. Mai-out na kaagad yan.
Hmm. Ito naman, uh, green Ewing Opa. Sa green Ewing Opa line naman natin, five hundred lang isa. Bull Yellow, limandaan din isa.
five hundred. Puro five hundred naman to.
Ito naman, Parblo Ewing Opaline. Sa Parblo Ewing Opaline naman natin, ano lang yan, ah, uh, one four lang pares.
Ang ganda, oh. one four ang pare.
Ito naman, Bull Yellow, isang libo lang pares.
one K.
Ito maganda oh, ganda ng ulo. one four lang pares.
Yan, one four lang pare.
Sable na sable, hindi siya aqua, Parblo lang yan.
Yung gustong ano, yung magandang umpisa, no? Ito na, no? Oh, ayan, one four lang pare.
Hmm, one four lang pare. Ito naman, sa perso naman natin, isang libo lang dalawa na, opaline pa yung isa.
one K na lang yan.
Ito naman, albino opa to eh. Ito ang ano, albino opa.
Ah, albino opa ba yan?
Ang magulang yan, back to back, Cremino opa, B two. three five lang yan.
three five.
Ito, five hundred lang isa, mga green Ewing opaline.
Green New Wing, five hundred lang.
Ayan, thank you, thank you.
Okay, okay. Sa mga interesado po, screenshot nyo lang po kay Kuya Marvin. Uh, bibigyan na lang natin number mo, Kuya Marvin. Ha? Wala ka ba shoutout? Shoutout mo ulit yung ano.
Kaya maraming po salamat po sa Remo sa, pa, sa pagpapa-unlock sa inyong bahay.
Sa La Union pa ba yun? Sa La Union?
Ah, uh, Dagupan, tapos diretso kami ng resort.
Yun, ang tindi. Okay, thank you Kuya Marvin, ha.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat. Calico yan, boss.
Opo, kaliko. Flat face.
Flat face Calico. Persian.
Opo.
Oh, yung ganito, oh. Ilan ba na yan?
Um, dalawang buwan.
Dalawang ba? Lalaki yan, babae?
Babae.
Magkano dyan?
quinse.
fifteen K. Oh, yun, ang ganda, oh. Ito, British.
Eto, eto yung anak nung huling vlog nyo, yung lalaki. Dapat iiwan ko na to kaso wala, kailangan ko na rin.
Ganda, uh, ganda, oh.
Eto po, yan. Babae po.
Ilan ba na to?
Five months.
Five months, oh, yan. Oh. Magkano dyan?
Um, twenty-eight negotiable.
twenty-eight K.
Uh,
Oh, yan, twenty-eight K, negotiable. British ano yan?
British Shorthair.
British short hair. Oh, yan. Ito, Munchkin.
Opo, yan pa rin yung ano. Nakaraan.
Ah, magkano dito ulit?
twenty-two.
Oh, yan, twenty-two na lang.
twenty-two ko na lang.
twenty-two, twenty-three.
twenty-two ko na lang ialis.
Ayan, twenty-two na lang i-out.
Labas na, palalapag natin para makita ng Munchkin.
Oh, yan, Munchkin.
Ayun, ang ganda oh. Yung munchkin, yung mga pandak yan, yung mga pandak na pusa. Oh, ayan. twenty-two K, no?
Opo.
Ito, Persian.
Opo, yung Persian, ano, triple coat, big bone, babae.
Ito, ang ganda oh. Dito magkano?
Um, six hanggang five.
Oh, hanggang five K daw oh. Ang ganda oh.
Babae to. Tapos itong Shih Tzu, babae, last one, run size. Going three months na to. Bigay ko na lang four five. Fix, fix na po ako sa four five.
four, four, oh, four five na lang. Ayan. Ito, ay malalim ba to?
Ito, Himalayan babae, ten months. Pahit na siya. Gawin ko na lang eight.
eight K na lang.
Opo.
Eh, yung malaki. Ayun yun.
Hindi, itong ano, um, non-standard munchkin to.
Ay, ito maliit.
Opo, lalaki. Bigay ko na lang ng seven, negotiable pa.
seven K. Tapos ito, eight K.
Opo.
Oh, ito seven K ito. Non-standard munchkin.
Opo. Tapos meron tayo mga Exo Bully.
Bully. Andito pa, no? Oh, ayan, bully, oh. Ilan ba na ito, kuya?
Um, nine months. Mag, ah, nakaka nine months na nila.
Nine months. Lalaki ba eh?
Pares lalaki.
Kompleto na to, no? Vaccine.
Kompleto na. May mga papel yan.
Pare, o pare sa lalaki to, ha?
Opo.
Ayan. Magkano dyan ulit?
Dito, twenty-five, dito twenty, negotiable.
O, ito twenty. Ito twenty-five. Ito, ang ganda nito, oh.
Opo.
Oh.
Pagkapatid yung dalawang yan.
Oh, ang ganda, oh. Oh. Ang bait, oh. Wala na, boss.
Wala na yun.
Oh, Boss Adrian, oh.
Um, F B page ko, Adrian Backyard, number zero nine four five, seven four one eight, zero nine four.
Oh, follow natin siya, Adrian Backyard, no?
Opo.
Ah, magpapamigay ito ng ano, pag medyo na-reach niya.
Oo, pagka medyo na- na-reach na natin yung followers natin.
Alright, thank you kay Adrian, ha.
Thank you po.
Thank you. Oh, yan, si Boss Jeff, oh.
Kaya po, ginagamitan ko
Yan, Persian. Magkakapatid ba yan?
Budget meal lang to.
Ay, naka-jackpot na naman magkakapatid si Boss Jeff. <laughs> Budget meal ba yan? Di pa nag-umpisa, budget meal agad, ah.
Oo. Budget meal lang to, four five isa.
Oh, four five isa, oh. Ang ganda nito, oh.
three months na pwede.
Ito, maganda yung kulay nito isa. Lalaki at babae ba yan?
Nasa bahay
Dalawang lalaki, isang babae.
Oh, dalawang lalaki, isang babae.
Ito yung babae.
Ito yung babae, ang ganda. Oh, ang ganda rin. Kalahati yung ano, biyak.
para hindi po siya
Yan, lalaki.
four five. Lahat yan, four five, lalaki, babae.
Oo.
Oh, lalaki, babae, four five.
Pwedeng tumawad.
ano po, meron na po siya yung
Screenshot nyo na lang, no? Tapos bigay nyo kay Boss Jeff, no? Oh, yan, ganda.
kaya yung
Sa Shipu, meron tayong Shipu.
Shih Tzu Poodle.
pero sa vaccine po hindi pa po pwede.
Oh, Shih Tzu Poodle.
Pag na-vaccine po kasi pwede siyang
Asan dyan yung black ba?
Limang piraso to. Dalawa lang yung pinadala ng tropa.
Oh, sa tropa ba yan?
Opo, pinapabenta lang din. Dalawang ano to, brown na babae, tatlong itim na lalaki.
Shih Tzu Poodle, ah, Shih Tzu.
Ano lang to, deworm, walang vaccine. Kayo na magpa-vaccine, mura lang.
Oh, deworm lang ha, deworm. Medyo bata pa eh, no?
Two months.
Oh, two months. Magkano bigay mo dyan, kuya?
four K.
four K parehas.
Mm.
Oh, four K parehas.
Babae at lalaki.
Each yun ha, each ha, hindi ano ha. <laughs> Babae at lalaki, four K.
Shih Tzu Poodle.
Oh, yan. Oh, ang ganda oh. Shih Tzu Poodle. Meron pa siya niyan ha, basta mag-inquire lang kayo kay Boss Jeff.
Limang peraso to.
Ayan, kay Kuya Jeff.
Yan. Thank you, thank you.
May ano ka ba dyan? Shoutout.
Shout out natin.
Shoutout mo si Boy ano.
Sino?
Boy Obando.
Si Boss Marlon.
Oh, Boss Marlon.
Wala, hindi nga nagpupunta dito eh.
Boss Marlon ha, namimiss ka na namin dito sa Obando, Boss Marlon ha. Ha? Ayan, lalagay na lang natin yung number ni Kuya Jeff, pati yung Facebook page niya. Wala ka bang ano, yung Facebook page na personal mo kasi yun, di ba?
Ah, oo, okay lang yun.
Yung Jeff Ilagan. Okay lang? O yan, sige. Thank you, Kuya Jeff ha.
Thank you.
Ayan, good morning kay Elias ha.
Ah, good morning.
Nandito tayo ulit.
Ito, good morning na good morning. Nantok pa tayo.
Okay.
Ayun, dahil natin kakatail available.
Oo. Ang ganda ha. Kano rito kuya?
two K lang.
two K ang pares na yan, ha?
Oo.
Pares, two K pares. Ayan.
Ito, napakarami pa. May mga matured. Ayan, halos puro matured na. Maganda naman ang edad, mga six to eight months.
Magkano dyan, kuya?
Ganun din, one, two K din ang palitan.
two K din. Oh, two K din. O, yan. Tapos dito,
Dito sa Opaline, may six hundred, may five hundred. Oh, halo-halo pa. Sa Lutino natin, merong one K, may one two. Ito yung mga split natin. Uh, yung mga split pale, post dilute, split opa, na project ng Opa Pale Dilute.
magkano dyan, kuya?
four hundred lang dito.
four hundred isa. O, yan. Ito, two K din ba to?
Ito kay Boss Aris yan.
Ah, oh,
three five daw binibenta ni Boss Aris yan.
three five, ah, three five.
Dito sa mga ganito, ganun pa rin. Ang back-to-back opa natin, eight hundred lang.
eight hundred, back to back.
Uh, may Lutino tayong back-to-back, two K lang. Ayan.
two K. Pares na yun, ano, kuya?
Pair na yun. Meron tayong back-to-back na normalized lady, two K lang din.
two K.
Dito naman sa hybrid na split opa, split ino, tsaka pastel opa, split ino, two five lang.
two five, yan. Kuya, lahat yan, negotiable pa naman, ano?
Oh, negotiable pa yung mga karamihan ng pangbenta natin.
Oo, oh, negotiable pa yan.
Ito naman, sable na Bulcielo, tsaka Bulcielo, split opa, one five naman to.
Yung one five, yan.
Meron tayo dito ang back-to-back na opa pale. Isang pearl blue opa pale at saka isang para siyang violet opa pale. Proven breeder, yan.
Oh, ganda, oh.
Dito naman mga boss, four five naman tayo dito sa proven na back-to-back na opa pale.
four five, yan. Pares na yun, oh, kuya.
Ito naman pearl blue opa pale at saka bio pale, three five lang naman dito.
three five, oh, yan.
Ito naman sa Pearl Blue Split Pale at saka sa Blue Pale. Ano na lang to? one eight na lang to.
Ah, one eight na lang. O, ayan. one eight na lang.
Ayan, may wild type ulit tayo mga bossing eh.
Wild yan, no, boss? Wild.
Oo, ito, pinagulang natin to, pinagpares natin, ayan. Pero ang edad nila, six months lang.
Oh, ganda, oh.
Ayan. Breed na to ng isa sa miyembro natin ulit. Ayan. Ito, five K.
Magkano dyan? five K. Oh, ayan.
Basta, pure wild type.
Wild, wild yan na perso, no?
Ayan, may parisan tayong albino dito mga boss. two K lang.
two K.
Sa back-to-back na blue pale, two K lang din.
two K.
Sa back-to-back na full white, one K naman.
Eto, one K.
Sa blue pale, eight hundred lang.
eight hundred.
Ayan. Medyo bata ito eh.
Ganda, oh. Ganda ng blue tail, oh.
Sa green, split opa, split ino, at saka green, split ino, one five lang mga boss.
one five.
Ito naman, green, split pale, at saka green pale, one five lang din mga boss.
Yun, one five lang, oh. Ganda nito, oh.
Dito si Marvin Pugad, ayan, may dala siya uling dalawang bronze palo.
<laughs>
three five lang, boss. Dalawa.
three five. Ayan, three five, dalawa.
Dalawa na yon.
Basta si Marvin Pugad, hanapin niyo sa Arkong Bato.
Ayan, ah. May girlfriend na ba si, ano, Boss Marvin?
Wala pa, hindi pa, wala pa
Wala pa rin, no?
Nakawala eh, nakawala pa, nakawala pa.
mapusuan.
Nakawala pa.
Ayan, may back-to-back Lutino dito.
<laughs>
Ito, tuto naman to.
two two, ayan.
Ito na rin, stable na siya.
Pwede na, pwede, pwede, pwede.
Ayan, may mature dito na Lutino at saka albino, two five lang mga bossing.
Ayan, two five. Ayan, ganda, oh.
Ganda, matured albino at saka Lutino.
Ganda, ganda.
May mga slaty move opaline.
Move yan, oh, move.
Oo. At saka slaty move opa Ewing.
G-, ganyan yung una kong ibon, eh, boss, eh, move, eh.
Hmm, ito naman, slaty one five ang isa, no?
one five ang isa.
Oo, sa blue lang, nakakapatid nila eight hundred sa blue opa.
eight hundred.
Kaya natin dito mga, ayan, meron pa tayong back-to-back Lutino. two K lang din to mga boss.
two K, oh, ayan, two K.
Ito, Bull Cielo, split opa, split ino, at saka Lutino, three K na lang to mga bossing.
three K, ayan, oh.
Uh, pan Lutino opa project din to. Ito, may Bull Cielo tayo dito na medyo young, five hundred lang. Green pale natin dito, eight hundred lang din. Albino natin, eight hundred. Mga ordinary, two hundred lang mga boss.
Yun. Oh, sa mga gusto mag-umpisa.
Mga, yung mga pied, mga blue, two hundred lang yan.
two hundred lang, napakamura, napakamura na. Wala na, no, kuya?
Ayan mga boss.
Okay na. Thank you, Kuya Elias, ha.
Thank you, thank you rin mga boss.
May ano ka pa? Obra.
Sa, sa Friday, nasa Bocaue tayo.
Yun.
Tapos sa Sabado naman, Malabano tayo mga boss.
<laughs> Okay. Ngayon, traffic dito, ha. Ginagawa yung kalsada.
Ah, <laughs> kaya nga, tiga-tiga lang talaga.
<laughs> Okay. <laughs> Thank you, Kuya Elias, ha.
Maraming salamat mga boss.
Thank you po. Salamat po. Salamat. Oh, bibilihan din ng mga ano, oh, sapatos, oh, pang estudyante.
Te, magkano po sa mga ganito nyo, te?
one fifty po.
one fifty lang, oh.
Kuha ka na, one.
Oo, one fifty lang, oh. Mura. Dito?
Para dalawang daan.
Ah, puro one fifty lang.
Dalawang daan, dalawang daan.
Oh, dalawang daan. Oh, ayan. two hundred to one fifty. Daming dala na yung nanay, oh. Meron pa rito. Iba't ibang gamit.
Kailangan mo.
Medyo maraming buyer, hindi natin istorbo yung kuya. Pero kung meron kayong matipuhan,
Ah, iba kulay. Anong kulay? Blue? Blue daw, blue.
meron din mga ano rito, mga presyong ano ba to? Ano?
Gamit mayaman, presyong mahirap.
Oh, gamit mayaman, presyong mahirap. Oh, ayan, tindi, oh.
Saan ka nakakita? Relo, fifty lang.
Oh, si ito, fifty lang ba to?
fifty lang yan.
Oh, fifty lang. Tumatakbo ba to?
Eh, hindi tumatakbo yan, walang gulong yan.
Oh, hindi <laughs> tumatakbo lang.
Yes.
Umiikot lang. Oh, ayan, oh, dami, oh. May mga iba't ibang gamit si kuya rito, oh. Eh, dito sa blender mo, magkano dyan, kuya?
Sa blender, eight fifty na lang.
Oh, eh, galing Australia, original, eight fifty.
Original, galing Australia. Yung yellow, durog. Pero yung tubig, hindi.
Heavy duty ba to? Heavy duty?
Heavy duty.
Oh, heavy duty yan.
Parang pulis, laging naka-duty yan.
Oh, yun, ang tindi. Oh, virgin coconut oil.
Virgin coconut oil, tikman mo para malaman mo kung virgin pa o hindi na.
Yun, katindi yan. Magkano dyan, kuya?
one hundred pesos.
one hundred pesos lang.
May pampadulas ka na, may pampaplas ka pa.
Oh, yun, oh, virgin coconut oil.
Para sa mga nakakalbot panot, kayang patubuin ang buhok.
Oh, yun, oh. Yun, oh.
Pag hindi kumapal, sigurado, yung baba ang kakapal.
<laughs> Oh, ayan, oh, ayan. Hindi lang po mga hayop makikita nyo rito. Meron din mga gamit na pangmayaman, pero presyong mahirap.
Mahirap.
Oh, ayan.
Eh, ito nga, ginagamit sa Mustang eh.
Oh.
Ginagamit sa Mustang, B M W. Pinang-detailing to.
Sa ano ba yan? Sa pintura?
Ah, shield siya ng ano, ng mga flarings.
Oh, sa mga player.
Bukod sa ano, kumikinang pa yung mga ano mo, magandang klase siya.
Oh, yun, oh.
Alright.
Puntahan nyo siya rito. Oh. Dito lang ba kayo lagi sa Obando? Dito lang.
Tuwing Wednesday po, nandito kami. Yan.
Oh, ayan, tuwing Wednesday si Kuya nandito.
Napakamura na ito, sobrang mura. Pag bibilihin nyo sa totoong presyo, one two.
Oh.
Dito, four fifty lang, meron ka ng gamit na two hundred milliliters.
Oh, yun, oh, four fifty lang.
Alright. Hindi lang pang kotse, pang motor pa, pang sports pa.
Thank you. Yun, parang ano, alcohol yun, boss, ah.
Oo.
Hindi lang pang pamilya, pang sports pa. Ayan, thank you, boss, ah.
Alright. Okay.
Okay, ayan, oh, ang ganda, oh. Etong jacket mo, pinagbibenta mo ba to?
Vintage, fifteen K ang halaga. Binibenta na lang ng four five.
Oh, binte. New York Jet.
Ito boss, oh, pampakinang.
Oh, ayan.
Sobrang pwedeng testing Boss, kung gusto mo, sabihin lang natin.
Thank you, kuya.
Sige, boss.
Boss, share mo yung ano mo. Ano ba yung F B page mo?
Ah, Boss Bernard.
Boss Bernard. Ayan, support po natin yung page ni ano ha.
Yes.
Follow natin.
Mayroon tayong mga vlog doon na kalokohan lang na hindi malaman.
Oh, yun. Supportahan po natin siya. Follow natin. Thank you, boss ha. Thank you.
Fish.
Ayan si Boss Jeff oh. Si Boss Jeff oh, umahunting ng ano, makukuha na. May mga tiyanggian din dito, ayan, mga, mga damit. Mga ukay-ukay oh. Oh, <laughs> Boss Jeff. <laughs> Tapos meron din.
Wala pa.
Meron din dito mga ano sa bahay oh, yung mga pinggan at ano.
Wala ko.
Ganda oh. Kasi ate nakapeso ulo. Pero may mga ano rin dito oh. Pati ano, pan. Ayan, one eighty, three seventy, three hundred, oh.